Kumustahan natin mga ito. Ano kaya ang ginagawa nila? Ano naman ang ginagawa ninyo? Nagbubuko na naman. Pahingi! Oh.
Handa na yan para sa inyo, hindi para sa kanya, sa inyong dalawa.
Ay talaga. <laughs>
<laughs>
Nakarami ka na dyan, madam ah.
Inilalagay ko dito.
Lagyan mo siya ng ano? Gatas.
Ah, bibili gatas?
Gusto mo?
Saka yelo?
Bibili ako?
Eh, walang pambili.
<laughs>
<laughs> Walang pambili ng gatas dyan.
Di, gatas ko na lang.
Oh.
Galing kami dito kanina na eh.
Kailan na natin, oh.
<laughs>
<laughs>
Ano yun? Breastfeeding yun. <laughs>
Kaya nga, eh, gatas ng ina eh.
Oh, gatas ng ina.
Mas masustansya pa nga ito, diba?
Kaya nga. Ang tanong, mayroong bang gatas?
<laughs> Kasi sinabi ng ano?
Galing kami dito kanina. Bakit walang tao?
Tapos, ay, may nilakad tayo.
Ay, saan kayo pumunta? Nakipag-date ko siguro.
Oh, bawal na.
<laughs> Joke lang. Hindi naman parang ako, ay, oh, parang hindi ka na mabiro, Ate Mirna ay.
Hindi na mabiro.
Marlene pala.
Joke, joke din naman. <laughs>
<laughs> O, kumusta ang ano dyan? Nakabili na ba kayo?
Oh, ando na oh.
Saan?
Nakabili na kayo. Ginilid muna niya.
Ay, nasa gilid.
Agom, oh.
Oh, ayun. Mga kalinga po. Yung yero. Ilang ano to? Ilang piraso ito?
Anim. Anim yan.
Anim. Ay, marami din. Magkasya naman dyan. Yung anim.
Kasya na siguro. Ay, hindi ko alam. Si Agom, hindi ko alam.
Oo. Ay, sa bagay.
Unti-unti na lang. Magpapatistis kasi kami ng ano.
Ng buk, ng nyug.
Oo. Para,
Ay, yung ano, yung nyug na yun.
hindi yan.
Ay, hindi naman.
Malambot pa yan eh. Malambot pa yan yung banda yata.
Ay, hindi pa pwede ano.
Yung medyo matigas-tigas na.
No. Nasaan yung si tatay, si Agum mo?
Hindi, nagpapahinga.
Ay, nagpapahinga.
Nagpapahinga.
Kawawa talaga po mga kalingap po yung bahay nito. Pero ganun pa man ay kahit na papaano, makarecover din ito.
Paano?
Mm.
Paunti.
Antong anaw na ito, gagamitin pa ba ito?
Pwede pa naman magamit yung mga buo-buo pa. Pipili-piliin na.
Ay, pipiliin lang.
Pipiliin na lang yung luma.
Hmm.
Pero karamihan dyan, siguro mga ano na.
Mga hindi na magamit ano.
Wala. Hindi na pwede. Yung mga ilang piraso na lang siguro yung magagamit.
Oo. Ano, hindi pa ba tumawag si ano si Ate Ira? Kumusta na si Ate Ira eh?
Ay ngayon, ano yata? Kaya istorya mo na si Ira? Ano yata nagpa-send ng picture? Ah. Nag-chat yata sa kanya.
Hmm.
Pinicturean ako, nagpapasend daw ng picture. Baka nami-miss na rin ako.
Ah. Eh, di, mas maganda diyan, panoorin niyo na lang yung ating video.
Kaya,
Oo, di ba? Para nasa ganun eh, hindi lang picture kundi video.
hindi lang picture.
Oo.
Para makita niyang buong buo na.
Oo, buong buo pa. Ah, pati na rin yung bahay, di ba?
Oh.
Oo. Oh, ito nga yung binigay ni Ate Di Roland na pambili ng yero.
Makikita niya, oh, makikita niya.
Magkano ang bili mo dyan ay?
Ay, yung isa, 600.
Oh.
Tapos, 550 yung di 12, 600.
Ah.
Oo. Tapos, yung ano, 550.
Ibig sabihin, bali dalawang klase ito. Di 12 at saka
Dalawang klase, di 12 sa kadigis.
Di 10. Oh.
Yun na muna yun.
Mahal talaga yung ano, yung 12 ano, yung di 12 600, tapos yung sa Digis naman 550.
Mahal. Mahal yung di 12 kasi mahaba. Pwede mo pala yung pagdalawahin. Yung di 12, pwede mo pagdalawahin.
Oh. Ah, halimbawa kulang yun, oh.
Ate. Oh, ate.
Kapag kulang yung Gis, pwede dugtong yung ano, yung pagdalawan yung di 12.
Pagdalawahin yung ano, di 12.
Oo.
Puputulin na lang.
Sabagay ano kasi oh. Mahaba talaga ito.
Di 12 din yata. Ano ya, di 12 ya din kanta diyo no.
Di 12 ba ito?
Di 12 ya ding dati tang ano yung luma. Ay, this pala. Ito, tagal oh, sa tagal na rin.
Hmm. Oo, siyempre nabulok na no. Oo. Sa tinagal-tagal ng panahon. Bali, ilan ito lahat? Itong year na ito. Parang nasa...
Parang 5 o 6.
Oo.
Parang anim. Anim yata.
Oo.
Hindi, mahaba-haba na rin ba yun? Anim. Di, yan, anim na yun. Parang ganito rin.
Oo.
Ano?
Mm. Dito po mga kalingap po yung bahay. Medyo ano na rin. Luma. May kalumaan na talaga. No? Pero kung mayroon talagang tutulong dito sa mga ito, eh, saglitan lang ito mga kalingap po. Ito. Wow, ito. Mm. May bagyo na naman.
Ano na ang pangalan?
Hindi ko alam kung ano yung bagyo na yung na darating.
Parang Pito ata. Pito ba?
Pipito?
Hindi ko alam.
Pipito Manaluto. <laughs>
Pito Manalo. Ano na naman pangalan ng ano?
Uy, kain na pagkain ng kain dyan ah.
Bagyo ngayon? Ano na naman pangalan daw ng bagyo? Ha?
Yung bagyo.
Ay, hindi. Malakas yun.
O yung Juicy Vlog eh. Juicy. Juicy Vlog na ano na bagyo. <laughs> Kain ka ng kain dyan.
Sinabay niya.
<laughs> Kain na ka pa ng nguya ng nguya dyan ah. <laughs> Nguya ka ng nguya dyan.
Di mo raw kasi.
Oh! Oh!
Raw kasi siya binibigyan.
Marami, eh, muntik maubos ah.
Naman.
Ang dami pa naman yan.
Bubi ko.
Bigyan mo daw siya.
<laughs>
Oh. Buko.
Hindi, huwag na, te.
Ipit mo lang, ipit mo lang. Ipit mo lang siya.
Ah, teka.
Mga kalingap. Ayan po.
<laughs> Nagbitbit. Bitbit. Bitbit ng buko.
Ano nangyari? Ba't napunta sa buko?
Oh, ano bang
Nasa truck, isang truck.
Isang truck ba? Sinipon ako ah. Wala na, nakalis na ba?
Abangan natin.
Wala pa yung truck.
Wala pa?
Oo. Sa motor ko na lang oh.
Ah. Ayan po yung surprise namin kay ate. Ayan. Kay Ate Marlene.
<laughs> Isang sakong bigas.
Kilo to?
10 kilo?
10 kilo.
10 kilo yan?
10 kilos.
10 kilos bigas.
Ba't parang nangihina ka?
Ate Diurolan.
Hello, At.
Ito yung ano, ate, andito na yung ano, yung bigas na binili po natin kay para kay ano, kay
Hello, Madam Geraldine. Thank you very much. Mm. Mm. Ilang kain na yan. Marami ng ano yan.
Ate Marlene.
Eh, maraming salamat.
Bali ano na to, Ate Marlene, parang isang taon na ata to na ano, pangsaing.
Pwede na. Pwede na isa-isang,
Isang taon ba?
Isang botel.
oo, isang butil. Isang taon na to. Salamat. <laughs>
Tara. Dali natin doon. Parang ano lang, ano, parang 5 kilo.
Dali. Mm. Mm. Maano siya, ano, parang, ano,
Pero mabigat din.
mabigat yung ano, King pati, King brand.
Yung ano ba, first class.
First class talaga.
Dumating yun ah. Hindi dumating yung truck.
Mm. Oo, diyan na lang sa motor.
Kaya sa motor lang na kasya.
Mm.
<laughs>
May kahoy dito na, ay dito sana, dito na lang sa mesa. Nagpa-cutex ka man. Nene.
Woo!
Oh. Nahirapan ka na.
Hiningal ako sa katawa.
<laughs>
Tuloy, tuloy ito yung ano, tuloy yung pambubuko.
Tuloy yung saya.
Oo.
Ah. Ay, ingkod na yun. Ay, ingkod na.
Buko po, buko.
Bobo ko.
Lang.
Ano yun mo si ano, si Madam, ano, kung gusto mo daw yun, yung ganyan-ganyan mo yung buhok ko.
Ay, yung hawak-hawak ko lang na.
Oo, gano'n.
Ba, ito yung anak mong panganay?
Ito.
Ay, ito si ate.
Panganay.
Panganay mo.
Anak niya yun.
Tapos ito.
Doon yun nakatira sa ano, layuan.
Ah, sa layuan.
Ito, anak niyang panganay din. Apo ko na yon.
Ay, apo mo yun.
Apo ko na. Anak niyang panganay.
Doon ka sa layuan ate. Mayroon kang ano doon. Saan ba sa layuan? Kasi mayroon akong escort din doon na bulag.
Anong pangalan?
Bulag yun ano, na
Sa may tabing kalsada?
kalooban pang bahay noon. Yung bulag na yun.
Oh, siguro.
Tapos, lalaki.
Lalaki, babae? Ah, si Tugno. Iglesia yon? Iglesia?
O yung iglesia.
Oh, yon. Iglesia. Si Tugno. Tugno yon.
Ah, yun. Tapos, pinapalakad mo yun eh. Subukan mong maglakad. Sa bukid kasi yung daanan niya.
Oh, bukid talaga.
Tapos naglalakad siya.
Pero kabisadong kabisado niya.
Yung kabisado niya.
Kahit dito kabisado niya talaga yung kahit bulag baga siya, kabisado niya yung ano, yung
Tapos sa kalsada naman, ang ginagawa niya,
ginaganyan-ganyan niya oh, yung ano.
oo, naglalakad siya sa gitna.
Oo. Ayun, si Tugno.
Gitna pa naglalakad.
Tugno yun.
Sabi ko, dapat sa ano ka dumaan, sa may gilid. Kasi pag may dumaan na tricycle,
Hindi, nagagilid, pag dito yung dumadaan, nakagilid man siya. Oh, sa gilid man siya dumadaan.
oo. Ay, ibig sabihin hanggang dito nakarating.
Oo, kasi lagi yung nagsasamba. Minsan gabi na yun pupunta dyan, hapon na libaw. Tapos gabi na, sabi ko, oh, mabuti kabisado niya talaga yung daan.
Pag araw ng linggo or ano? Linggo or Huwebes.
Huwebes, sa kalinggo bagang ano, samba.
Oo. Kasi binisit ako noon doon sa Barangay Layuan. Yung merong nag-request sa amin doon.
Oo.
Kaya yun. Minsan lang ata nakata ko yun.
Matagal na. Ah, matagal na.
Matagal na nga.
Dalawa kasi yung magkapatid. Yung isa babae, oo.
Ay, dalawa. Pero bulag din.
Bulag din. Yo, dito magkakama na Jenny. Sada ka lang balay. Tugang yan to ni Tugno. Tugang yan to ni Tugno. Dalawa yun magkapatid. Parehas bulag. Patay na yata yung mga magulang mo. Kaya parang nagpaabla lang. Bahay ng doon sa malaking bahay. Matagal na yun doon. Magtugang yan to. Parehas sindang bulag. Oo. Indas ito kung saan yung nakatira. Ano, mag-isa lang siya doon sa bahay niya?
Wala.
<laughs>
Marami ka na. Ilang ano na yan?
Buka nga.
Ilang
Ano po?
picture? Picture talaga.
Isa, isa pala.
Ilang picture na yan?
Actually po, wala po akong kain ng isang linggo. Kaya nga itong kinakain ko para madali akong mabusog. Tapos isang linggo ulit ang kain ko, oo, susunod na kain.
Sunod.
Para nag-aayuno ba?
<laughs> Ayun.
Ay, anong pangalan ng anak mong panganay? Ha?
Laika.
Laika. Oo, si Ate Laika. Ilang taon si Ate Laika?
17 po.
17? Hindi nga. 17 ka na ngayon?
Si Laika, yung panganay niya.
Ay, yung ano.
Yung panganay niyang anak, 17.
Eh, ikaw ate, ilang taon na?
Ikaw?
33.
Ha?
33.
30. Eh,
33.
33.
magkasing edad lang tayo pala.
Yeah.
Oh, mas, 30 ka.
33.
33.
Ay, 33. 8 years pa lang pagitan natin. 25 na ako ay.
<laughs>
Oo.
<laughs>
Bakit
Tawa tawa siya.
25, 25 nung May. <laughs>
<laughs> Bakit natawa itong isa, oh?
Joke lang.
Grabe.
Oo, naman.
Sinungaling ba yung video?
<laughs>
Baka mamaya.
Ayan na naman, umpisa na naman.
Sinungaling ba yung video? Baka mabulunan. <laughs> Baka mabulunan ka.
Hindi kasi, baka mamaya, sinisipon ako, mapunta dito. <laughs>
Grabe na yun. <laughs> Yung bigas ko akala ko kanina, 5 kilos.
Oo, parang 5 kilos lang, no?
Oo, parang 5 kilos lang,
Pero 10 kilos, mas
10. 10 yan.
pero 10 kilos pala.
mabigat talagang, ano, mabigat ang ano niya.
10 kilos siya.
Mabigat.
Yung ano nito, yung 5 kilos, kalahati lang.
Ano? So, oo, gaso, oo, pag titingnan mo kasi talaga yung 5 kilos, ano, parang ano lang. Ito, 10 kilos talaga to. Mabigat eh.
Alam mo, Ate Marlene, yung binigay ni Ate Duran kung magkano,
Mm. Mm. Hindi.
4,500 yung binigay niya.
4, 5.
Pambili ng yero. Pero, hindi ko binigay lahat.
Mm.
Ginawa kong 4,000 lang para bumalik agad dito para magdala ng bigas.
<laughs> Bigas, oo.
Oo, kasi nga, naisip ko, si tatay may sakit. Wala namang trabaho po siguro sa ngayon. Siyempre naisip ko kung saan kukuha kayo ng pangsaing. Kaya ang naisip ko, pahulihin ko muna yung 500.
Bigas. Mas mabuti na rin yun para meron pa rin.
Kahit na paano, eh, mayroon naman bigas na ano.
Mm.
At saka may request din naman si ate.
Oo.
Mm.
Anong request ni ate? Ha?
Ano-ano?
Taw mo sa mic.
Eh, ayon sa Marites.
Oh.
Okay, okay.
Anong Martes? Miyerkules ngayon.
Marites, be!
Marites daw.
Ay, Martes.
Marites.
Akala ko Martes.
Marites. Ayon sa
Nagmarites kasi kami ni ate.
Ayon sa Martes, ay
Ayon sa Marites,
Ayon sa Marites namin na dalawa.
Martes pala.
oh, gusto ko din niya na bumalik.
Oh. Oh,
Hindi
Oo.
para
ako. Para makita mo yung
Oo.
sa buko.
Oo, request ko talaga yon para makita mo yung binili ko ng 4,000 na
Oh.
oo.
yero.
Ayun.
Ah.
Anim na yan.
Anim. Para makita naman ni Madam na binili ko
Kaya lang ang sukat ng yero ay
Mm.
talaga, 'di ba?
oo, kaya nga. Ang sukat niya ay 10 at saka 12.
Oo.
Mm.
Yun.
'Di ba sabi nga ni ate, sana may ano, may ginunto ang puso ulit na may mag-sponsor, 'di ba?
Yun nga, oo. Sabi ni Ate Diurulan. Doon sa ano, doon sa ating premier, ang comment
Mm.
Kasi
ni Ate Diurulan na sabi niya ay sana mayroon pang mga sponsor na para
at saka din,
Mm.
mabuo yung bahay ba?
oo. Tapos at saka din, ito yung dahilan kung bakit nagtrabaho din si ano si Ira, dahil din para makatulong sa mama niya.
Yun.
Oo.
Mm. Kaya nga po,
Saka makaipon-ipon man siya,
Kaya yun ang ano dahilan niya.
kaya nahinto si ano muna si Ate Ira.
oo, makaipon-ipon mo naman muna siya para ipagpatuloy na din yung pag-aaral niya
Yun.
Mm.
kasi desidido talaga rin siya mag-aral.
Pero nanghinayang ako doon kasi ilang buwan na rin na pumapasok.
Oo, kaya nga, pati nga yung teacher niya, sinabihan daw siya ng teacher niya na sayang, nangangalahati ka na.
Okay lang yun.
Kaya lang, wala rin naman ako
Wala namang ano dun.
Oo.
<clears throat> May
magagawa kasi gusto niya, may dahilan naman. Alam niya naman yun, naintindihan niya naman yun.
dahilan din naman si Ira.
Oo, sabagay ano.
Oo. Kasi naaawa din siguro siya.
Kaya lang ano talaga ni ano ni ng teacher niya ay hinayang talaga. Oo.
Nanghihinayang talaga yung
Mm.
Kasi nga
teacher niya. Nangangalaha, ilang buwan na lang anya, oh, ilang buwan na lang.
oh, kala oh, nangalahati na tapos biglang ano.
Pero kung sana natapos niya, pwede siya next, halimbawa, mga ano, mga 2 years na nagtrabaho, tapos pwede ulit siyang mag second year na pag
Oo.
Oo.
natapos niya yun.
O yun nga ang ano niya, purpose niya. Sabi niya, magtatrabaho muna siya para makapag-ipon-ipon man siya. Baka next year, papasok ulit siya. Mag-i-school ulit siya.
Sana maka ano, magtuloy-tuloy yung pag-aaral niya no. At hindi na mahinto-hinto para kahit o paano matapos man lang yung ano, yung kurso natin na kinuha niya.
Mm. Pag-aaral niya. Yung kinuha niya kasing ano, course, medyo magurugasto sa
Ano po ang course niya?
Oo, anong course yun?
ano, so hindi sa mga food, sa mga ano na to yun?
Edok? Ano? Farmage?
So cookery.
Cookery. Ah, cookery.
Ah, sa cooking.
Mm. Mm.
Oh.
Cookery. Kaya medyo
Parang ano, parang HRM.
Mm.
parang ganun ata.
Hotel and Management Restaurant.
Maganda yun.
Maganda yun.
Yun ang hilig niya.
Oo.
Yun ang gusto niya.
Patok yan sa ano? Sa pang ano ba?
Ano yun, ano bang tawag doon?
Pang barko?
Ano bang, ano yun?
Pwede pang barko yan.
Oo.
Mm.
Pangkalahatan naman yan.
Oo.
Oo, mga ano, restaurant, ganyan.
Mga ganun. Mga ganyang courses. Kaya lang yung course ko hindi na pangkalahatan eh.
Mm. Pang anuan yun.
Ate Laika, dito ka. Bakit ka nahiya?
Oo nga.
Ayan, para makita ka ni tita mo, Ira daw.
Oo, makita ka ni Tita Ira mo.
Oo, Tita Ira.
Oo, sabi mo kay Tita Ira, Tita, kumusta ka na dyan?
Oo.
Pumunta ka naman dito para makita mo ako.
Mm. Mm.
Ganun ba?
<chuckles> Eh,
Si Ate Ira, ay, si Ate Laika pang ano na,
Kamukha niya si ano.
sino?
pang 17 years.
Si mama niya, magkamukha sila.
Mm.
Okay nga.
Oo, di ba? Sir, ano, parang pinagbiyak na bunga.
Sana all talaga.
Oo.
Pero yung anak ko hindi kami magkamukha, no? Lupit.
Mm.
Lupit.
<laughs> Meron naman talaga niyan.
Parang ano, anak siya ng iba siya.
Meron naman talaga niyan, kamukha ng papa.
Mm.
So,
Ah, minsan hati sila, di ba?
sa mukha at saka sa mata.
Mm.
Wala talaga, walang nakuha sa akin kay lahat sa ama.
Lahat kay ano, sa ama.
Lahat sa ama niya. Mm. Yung mukha, yung bibig, kung paano siya magdaldal pa habang pinapagalitan, yung sagot.
Madaldal yung bata eh.
Oo.
Mm.
Grabe.
Mana sa ama.
Mm.
<laughs>
Nakarami ka na. <laughs>
Tapos, yung ano, yung tumatingin mo sa akin habang nasusubo.
<laughs> Parang ibig sabihin, tiran mo naman ako.
Marami ka na. Ako?
<laughs>
Ano naman ako, ha?
Oo na lang.
<laughs>
Huwag mong sarilihin.
Oh, pagbalik nyo, ikaw naman mauna.
Oo.
Ah. <laughs> <laughs> Mamaya siya naman magtampo.
Gulat ka, ha?
<laughs> De, sabay na lang, di ba?
Oo. Eh, nakakabusog talaga yung sabaw.
Kaya nakakaawa naman, sabihin mo mamaya.
Oo, nakakabusog.
Baka mamaya, sabihin mo sa akin eh.
<laughs>
Meron pa naman natitira, di ba?
Pitsa.
Ano pa naman?
Ang lalim na.
Malalim na, hindi madukot eh.
<laughs> Eh, ganyan mo na lang, oh. Yan. <laughs>
Taong bundok. May taong bundok na. <laughs>
<chuckles>
Dito ba tayo sa bundok?
May nakasabay.
Ano masasabi mo kay ate na pinabuko ka?
Oo.
Merlin,
Oo.
Nasusunod ulit.
Ay, oo. Walang problema. Marami pang susunod dyan.
Ilang buko ba ito?
Yan.
5. Ay, 4 lang ata.
Apat lang yata yan. Sa sunod, ilan? 10?
Tatlo lang.
Tatlo lang. Ah, di anim.
Tatlo lang para I love you.
Ah, okay yun. Di ba, magbabawas siya ng isa kasi apat yan. Ang <laughs> kalahati na lang yan dyan. Yung Miss na puno, kalahati na lang.
Yung labas sa ilong.
<laughs>
Pero yung ano, yung laman eh, siksik naman. Hindi yung puro sabaw. <laughs> Diba?
Hindi, sa sunod, hindi na buko, lukaron.
Kasi nung ano, nung kami ay pumunta sa anong barangay yon?
Lawinan. Lawinan.
Oh, Barangay Lawinon, doon sa Santa Cruz.
Anong, saan yung lawi nun?
Santa Cruz.
Ah, sa Santa Cruz.
Bundok yun. Bundok yun.
Ay, doon dati
Nilakad namin hanggang ano, hanggang doon.
doon dati nakatira yung tatay ko Santa Cruz.
Tapos yun, pinakuha namin ng buko yung pinsan niya. Pinsan mo ba yun?
Ah.
Yung pinakuha namin.
Uy, matamis ang ano,
10 piraso.
matamis ang sabaw ng buko ng parteng bundok.
Mm.
Matamis ang sa bundok.
10 piraso, eh ano,
Lalo pag ano yung
Umaga, pag umaga.
hindi naman nauubos.
inuwi pa namin.
Oh.
Yung iba.
Kaso mabigat pang pagdala-dala baga, mabigat bagang buko.